Mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa isang papaya farm. Dito po yan sa bayan ng Al Khadra, lalawigan ng Jazan sa Saudi Arabia. Malaki ang plantation ng uh, papaya rito at uh, talagang sinadya kong puntahan ito para ipakita ko rin sa inyo kung ano ang uh, estilo o kaya ano ang buhay sa farm dito sa Saudi Arabia. At saka liban pa doon, para ipakita ko rin na ang Saudi Arabia talaga ay meron ding kakayahang mag-produce ng mga prutas na yung mga prutas na kagaya sa mga tropical countries tulad ng Pilipinas. At ito nga po, papaya. Ang papaya ay common sa atin sa Pilipinas. Dito sa Saudi Arabia, uh, common rin yan dito sa lalawigan ng Jazan at sa iba pang mga southern provinces ng Saudi. Ang Asir, Najran, Jazan, at sa part of Makkah province. So ngayon, na uh, iikot tayo dito sa papaya farm na ito at salamat sa may-ari pala kasi pinayagan akong makapasok sa kanyang farm. Ito, sa kabilang side ito ng uh, daan kasi ang farm niya is uh, divided by the road, yung access road ng uh, farm. Nakikita nyo naman, heto. Sa lawak ng farm at sa dami ng puno ng papaya, kaya hindi tayo magtataka na nakikita nyo, marami ng mga kahong nakahilira sa gilid ng uh, daan. Lahat na po yan puno ng hinog na papayang bagong pitas.
باقي هنا، باقي هنا كم شجرة باقي بيعهم.
Ito po ang mga bagong pitas na hinog na papaya. By the way, ang variety ng papaya na to, ayon kay Mister Amin Daraj, ang may-ari, ano raw, uh, Red Lady Papaya ang kanyang mga tanim.
أبغى أصور مزرعتي أنا، أبغى أصور أنا مزرعتي، ما أبغى أصور إدارة الآبل.
So ito ang mga bagong pitas. Ganyan talaga ang pag-ani ng uh, papaya.
أبغى دحين خلاص صورنا الإنتاج والكراتين، أبغى يروح يصور هناك في مزرعة الشجر والمكان، أبغى يصور من فوق التبه.
Ang pinipitas na bunga ay yung hindi pa hinog na hinog. Parang medyo hinog lang ng kaunti sa manibalang.
طبعا ما شاء الله على مد نظرك
Uh, ito po ay upang pagdating sa market ay tatagal pa ng ilang araw, hindi ka agad mabubulok.
درجات، على مد نظرك، يعني ما شاء الله البابايا شايفين طبعا واحدة من أربعة.
Kung hinog na hinog ng pipitasin, ang uh, resulta niyan pagdating sa market, yung uh, malambot na, mga marami ng sira. So kaya ganyan lang yan.
نقول منه، نقول أنا منه حبة مفنن يا بجوال،
Pag uh, pinipitas sa farm, hindi pa gaanong hinog na hinog.
نقول أنا لا لا ما
Okay, ipakita ko lang sa inyo sa shot na ito ang mga naani na. At gaya ng sinasabi ko, malaki itong farm.
يا جماعة صفوا لنا مصفى، صفوا لنا كرتون.
Kaya ang volume ng uh, harvest uh, sa bawat araw ng pag-aani ay marami talaga.
هذا لنا واحد من الجماعة
Ito yung may-ari, si Mister Amin Daraj, at yung naka-t-shirt, siya ang aking captain dito sa Jazan, si Mister Fuad Kubaisi, ang captain ko at ang aking guide.
صف لي مصفى بكرتون، ضبط لي من بعدها مجيفه وبقى لي مفنن.
Siyang nagdala sa akin dito.
Ito ngayon ang ating mga bayani sa sakahan, abalang-abala sa pagsasalansan ng mga bagong pitas na papaya. Alam nyo, nakaka-relate ako sa pakiramdam ng nagtatrabaho sa farm kasi ito ang buhay na nakagisnan ko noong bata pa ako. Mahirap ang trabaho sa farm, pero masaya. Ngayon po, iikot tayo dito sa loob ng plantation mismo at ito ngayon ang uh, masiglang mga bunga ng papaya. Ang variety ng papaya na ito, uh, gaya ng nasabi ko, Red Lady Papaya. So, uh, mula doon sa pinakamalaki yung manibalang na hanggang sa pinakamaliit yung bagong bunga. Heto po ang mga puno ng papaya nakikita natin na mimilipit sa dami ng bunga. By the way, ang location nitong farm na aking binibisita ngayon, nasa bayan ito ng Al Khadra, merong layong fifty kilometers from Jazan City, mga isang oras na biyahe.
At marahil nagtataka kayo na pwede rin palang mabuhay sa Saudi Arabia ang papaya. Tama po yan kasi sabi ko na nga, ang klima ng Jazan ay para ka rin lang na nasa Pilipinas. Kaya ang daming mga halaman sa Pilipinas na buhay na buhay dito sa Jazan. Doon nga sa Faifa Mountain, uh, meron akong nakitang siling labuyo. At ang Jazan ay isa sa mga food baskets ng Saudi Arabia. Si Mister Amin Daraj, uh, dalawa ang kanyang farm ng papaya dito sa Al Khadra. Uh, ngayon, lumipat ako dito sa pangalawang farm. Mga more than half kilometer lang ito galing doon sa isa. At dito, hindi araw ng pag-aani ngayon kaya wala tayong nakikitang mga farm workers na nag-aani ng mga papaya. Sa lawak at dami ng farm ng papaya dito sa Jazan, hindi ako nagtataka na noong isang taon pala na surpass ng Saudi Arabia ang four thousand tons na ani ng mga bunga ng papaya. Kasi nga malawak rin ang mga farm dito. Okay, I will remove this one.
لا خلها خلها رجعها.
You know guys, this is this is what I am saying. Uh, the difference between, between Saudi Arabia and the Philippines is uh, in Jazan, we have the same climate. But in terms of farmer lifestyle, uh, in the Philippines, uh, once uh, you are known as farmer, it means you are poor. Like me, I'm a farmer in the Philippines and I'm proud to be a son of a farmer, and we are poor. But in Saudi Arabia, once you are known as a farmer, meaning to say you are rich.
حياكم الله، تشرفت والله بزيارتكم، وزي ما قلت انت الدخول مجانا، وتشرف باي سياح سواء من داخل السعودية أو خارج السعودية. حياكم الله، الله يسلمك.
Thank you so much. Shukran. Shukran.